Sa isang teleserye na puno ng aksyon at emosyon, si Onyok ang naging batang simbolo ng pag-asa. Sa bawat eksena, pinatatag niya ang ugnayan ni Cardo sa kanyang mas malambot na bahagi. Kaya't nang bigla siyang mawala sa palabas, marami ang nagtaka. Napakarami ang nag-ambisyon na makita sa telebisyon. Hindi rin mabilang ang mga magulang at mga ina na nagkukumahog na ipila ang mga anak sa audition. Pero si Onyok na nakaabot na sa paanan ng tagumpay ay bigla na lang nawala sa pinakasikat na T V show sa Pilipinas noon. Bakit tila bitin ang paglabas niya sa Probinsyano? Tinanggal ba nga ba siya sa palabas dahil sa pangingialam ng kanyang ina? At totoo nga bang may mas pinili siyang iba kaysa manatili sa kasikatan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa isang mundong binabalot ng ningning ng kamera, palakpakan at naglalakihang pangalan, iilan lamang ang tunay na tumatatak hindi dahil sa koneksyon o itsura, kundi dahil sa tunay na galing. Sa industriya ng showbiz kung saan ang tagumpay ay mabilis lumipad at mas mabilis pang bumagsak, ang manatili ay tila isang himala, lalo na para sa isang bata. Marami ang sumusubok, marami ang pansamantalang kinagigiliwan. Ngunit kapag nawala na ang novelty, kapag natapos na ang hype, isa-isang nalilimutan. Ngunit minsan, may isang musmos na sisibol mula sa isang tahimik na sulok ng bansa. Walang apelyidong kilala, walang magulang na artista, at walang palamuti ng kasikatan na iniabot lang sa kanya. Isang batang ipinanganak hindi upang umasa sa pagkakataon, kundi upang likhain ito. Siya si Simon Ezekiel Nulos Pineda, mas kilala natin bilang Onyok. At ang kanyang kwento ay hindi lamang kwento ng pag-arte. Isa itong patunay na ang talento ay hindi kailangang ipagsigawan upang mapansin dahil kung totoo ito, kusa itong sisikat. October one, two thousand ten, sa lungsod ng Bacoor, Cavite, isinilang si Simon sa isang pamilyang hindi kilala sa entablado. Sa isang mundong malayo sa kamera, siya ay lumaki sa simpleng kapaligiran. Walang red carpet, walang eksklusibong eskuwela. Ngunit mula sa kanyang murang edad, may isang bagay na agad napansin ng mga tao sa kanyang paligid. May galaw siyang natural. May kislap ang kanyang mata na parang hindi basta nakikita sa kahit sinong bata. May sigla siyang hindi kayang ituro sa kahit anong workshop. Hindi ito resulta ng pagsasanay, ito ay likas. Habang ang ibang bata ay abala sa paglalaro o panonood ng cartoons, si Onyok ay tila may paningin na nakatuon sa mas malayo. May hilig siya sa paggalaw, sa pag-arte, sa pagbigay buhay sa mga eksenang nakikita lang niya sa telebisyon. Hindi pa man siya artista, artista na ang puso niya. At dito nagsimulang mapansin ang kanyang kakaibang presensya. Isang batang hindi naghahanap ng spotlight, ngunit parang ito mismo ang lumalapit sa kanya.
Taong twenty fourteen nang tuluyang pumasok si Onyok sa mundo ng telebisyon. Sumali siya sa segment ng programang It's Showtime na tinatawag na Mini-Me, isang kompetisyon kung saan ginagaya ng mga bata ang kanilang iniidolong celebrity. Pinili ni Onyok si Bamboo. Ngunit hindi ito basta gaya-gaya lang. Sa kanyang pagganap, hindi lang boses ni Bamboo ang narinig. Naroon ang lakas, naroon ang puso, naroon ang entabladong tila tahanan niya mula sa pool. Sa bawat kilos, sa bawat kumpas, damang-dama na hindi lang siya nagpe-perform. Isa siyang batang ipinanganak upang marinig at mapanood. Ang kanyang presensya sa stage ay hindi dahil sa costume o makeup. Hindi ito dahil sa cute factor na karaniwang ginagamit para magustuhan ng madla. Ito ay dahil may isang batang nagsasabi sa mundo na kahit bata pa ako, narito ako at may ibabahagi ako. Sa murang edad, napatunayan niyang hindi lang siya basta contestant. Isa siyang artistang naghahanda pa lamang sa mas malaking entablado ng kanyang buhay. Ito ang simula ng isang paglalakbay, isang kwentong hindi sinimulan ng kasikatan kundi ng determinasyon. Isang batang hindi basta nahanap ng spotlight, kundi pinatunayan kung bakit siya ang dapat pagliwanagin. Ngunit ang tunay na pagsabog ng kanyang kasikatan ay dumating noong twenty fifteen. Isa ito sa pinakamalalaking turning point ng kanyang buhay. Napabilang si Onyok sa teleseryeng Ang Probinsyano, kung saan ginampanan niya ang papel ng batang inampon ni Cardo Dalisay. Sa bawat eksena, kitang-kita ang kanyang dedikasyon. Hindi lamang siya basta cute na bata sa tabi ng bida. Siya ay naging simbolo ng pag-asa, ng walang malay na biktima ng lipunan at ng purong pagmamahal. Ang kanyang simpleng linya na "Hay nako ayos" ay naging pambansang kasabihan. Ngunit sa likod ng ngiting iyon, may batang araw-araw na nagbibigay ng lahat sa harap ng kamera. Mula rito, lalong tumindi ang mga oportunidad. Sumunod ang kanyang paglabas sa malalaking pelikula. Taong twenty sixteen, lumabas siya sa The Super Parental Guardians. Sumunod ang Loving in Tandem at ang Panday noong twenty seventeen. Sa bawat proyekto, unti-unting hinasa si Onyok. Hindi na lamang siya batang sumasalo ng linya. Unti-unti na siyang naging karakter. May lalim, may intensyon, at higit sa lahat, may puso. Hindi rin matatawaran ang kanyang versatility. Isang taon matapos ang kanyang film appearances, muli niyang pinatunayan ang kanyang galing sa programang Your Face Sounds Familiar Kids noong two thousand eighteen. Isang kompetisyong nangangailangan ng disiplina, versatility at tapang. Isa-isang ginaya ni Onyok ang iba't ibang personalidad.
Boses, galaw, at pananamit. Sa bawat performance, pinapakita niyang hindi lang siya pang-drama. Kaya niyang sumayaw, kumanta, at higit sa lahat, kaya niyang mag-transform. Tinapos niya ang kompetisyon bilang runner-up, ngunit sa puso ng manonood, isa na siyang ganap na bituin. Sa dami ng karakter na dumaan at nawala sa teleseryeng Ang Probinsyano, may mga ilan na nanatili sa puso ng manonood. Ngunit kakaiba ang epekto ng isang batang sumama sa paglalakbay ni Cardo Dalisay sa mga unang taon ng palabas. Siya si Onyok, isang ulilang bata na naging simbolo ng pag-asa, inosente ngunit matapang at nagdala ng kakaibang liwanag sa madilim na mundo ng krimen at katarungan sa istorya. Kaya't hindi maiiwasang magulat ang maraming manonood nang dumating ang isang episode na tila nagpahiwatig ng kanyang pamamaalam. Hindi siya pinatay, hindi siya nawala ng biglaan. Sa halip, binigyan ng maayos na exit ang kanyang karakter. Sa istorya, muling lumitaw ang kanyang biological na ina. At sa mga mata ng isang batang matagal nang naghahanap ng tunay na pamilya, pinili ni Onyok na sumama rito at mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang tunay na ina. Isang eksenang puno ng emosyon, isang pamamaalam na may dalang pag-asa. Ngunit sa kabila ng magandang pagtatapos ng kanyang karakter, marami ang hindi kumbinsido. Marami ang nabitin, at mas marami ang nagtaka. Sa likod ng social media, sa mga comment section, sa mga forums at mga chismisan, unti-unting lumitaw ang mga tanong. Totoo bang iyon lang ang dahilan? May nangyari ba sa set? May hindi pagkakaunawaan? O baka naman may mas malalim na dahilan kung bakit nawala si Onyok sa primetime? Ang kanyang karakter ay hindi pinatay, hindi isinara ang pinto ng pagbabalik. Bakit kaya? Ang malisya ay nagsimula ng kumalat. May mga nagsabing baka may selosan sa pagitan ng mga bagong batang aktor. May mga bulong na baka may hidwaan sa likod ng kamera. May mga teorya na baka piniling alisin siya para bigyang daan ang ibang artista. Ngunit sa lahat ng haka-haka, sa gitna ng ingay ng tanong at chismis, lumitaw ang isang simpleng katotohanan. Isang dahilan na tahimik ngunit matatag. Isang desisyong hindi madali ngunit puno ng layunin. Pinili ni Onyok at ng kanyang mga magulang na tumigil sa pag-arte, hindi dahil sa gulo, hindi dahil sa intriga, kundi dahil sa isang bagay na mas mahalaga para sa kanya at sa kanyang pamilya, ang kanyang pag-aaral. Habang ang karamihan ay mas pinipiling samantalahin ang kasikatan, si Onyok ay humakbang palayo sa spotlight upang tumutok sa paaralan. Pinili niyang manatiling estudyante. Isang tunay na estudyante. Isa na sa mga bihirang batang artista na hindi lang kayang tanggapin, kundi kayang ipaglaban ang kahalagahan ng edukasyon sa kabila ng kasikatan.
At sa kanyang graduation noong twenty twenty-three, muling napatunayan kung gaano kabigat ang desisyong kanyang ginawa. Academic Excellence, Scholastic Award, Perfect Attendance. Hindi ito awards na basta inaabot ng bata sa likod ng kamera. Ito ay mga parangal na bunga ng disiplina, sakripisyo at paninindigan. Sa puntong ito, naging malinaw sa lahat. Ang batang minahal natin bilang Onyok ay hindi lamang artista. Siya ay isang inspirasyon, isang batang marunong pumili, isang batang hindi naligaw sa liwanag ng kasikatan, kundi piniling hanapin ang ilaw ng kanyang sariling landas. At sa muling pagbukas ng entablado ng buhay, ang batang minsang nagpaalam ay hindi tuluyang nawala. Siya ay nagpaalam lamang upang maghanda. At kung dumating man ang araw ng kanyang pagbabalik, alam nating ang Onyok na iyon ay hindi na lang isang karakter sa serye. Siya ay isang simbolo ng tamang pagpili sa tamang panahon. Man ang araw ng kanyang pagbabalik, alam nating ang Onyok na iyon ay hindi na lang isang karakter sa serye. Siya ay isang simbolo ng tamang pagpili sa tamang panahon. Kung ikaw ang magulang ni Onyok, katulad din ba ng kanilang desisyon ang gagawin mo? Kung humanga ka sa kwento ni Onyok at naniniwala kang ang tunay na tagumpay ay nasa pagpupursige at kabutihang asal, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-turn on ang notification bell para sa mas marami pang kwento ng inspirasyon. I-share mo rin ito sa mga kaibigan mong nangangailangan ng paalala na ang pag-aaral at pananatiling totoo sa sarili ay hindi kailanman naluluma.